Medyo umuulan na naman ho dito.
Inilipat na sa Pasay City Jail si dating Bulacan 1st District Engineer Brice Hernandez mula sa PNP Custodial Center. Alinsunod po ito sa mosyon ng Senado na siyang nagpa-contempt kay Hernandez nitong Lunes. Dinala si Hernandez sa PNP Custodial Center matapos humarap sa Kamara, kung saan hiniling niya na huwag siyang ibalik sa Senado dahil sa pangamba sa kanyang buhay. Bago na pagkasunduan na ilipat siya sa Pasay City Jail, nagkaroon muna ng mainit na debate ang ilang senador. May unang balita si Jamie Santos.
Mr. President,
Maanghang ang salitang binitawan ni Senator Jinggoy Estrada sa kanyang privilege speech sa Senado.
the title of my privilege speech is No One Is...
Mariin niyang pinabulaanan muli ang pagdawit sa kanya ni Engineer Brice Hernandez sa isyu ng kickback sa flood control project sa pagdinig ng Kamara.
I have been jailed. I have been vilified, crucified, and publicly humiliated. But I will never allow the likes of Brice Hernandez to turn the tables on me.
Pagkatapos ng privilege speech, naungkat ang pagkakalipat kay Hernandez sa PNP Custodial Center. Na-contempt ng Senado si Hernandez sa pagdinig noong Lunes bago siya humarap sa pagdinig ng Kamara.
Basahin niyo lang niya so we can...
Martin Romualdez called me and said that their committee was allowing Mr. Hernandez to remain in the House and in the House of Representatives, and that he was requesting that he not be returned back to the Senate because of some fear for his life. So I asked the Speaker what he plans, because we cannot allow that. I said he is under our custody and therefore he is in contempt in the Senate. Pag iniwan namin sa inyo, sabi ko, ibig sabihin niya para namin pinawalan.
Kaya dinala si Hernandez sa PNP Custodial Center para nasa supervision pa rin ng Senate Sergeant at Arms.
Is there a possibility that we can commit him back here in the Senate?
Of course, during the he is still under custody of the Senate, and therefore in the Rex, well, we had to give in to the request of the Speaker.
No, let him be jailed here, Mr. President.
As we speak, the jurisdiction of the person of Brice Hernandez belongs to the Senate.
Yes, and that's why we can call him here anytime we need him.
Tanong ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, bagamat nirerespeto raw niya ang desisyon ni Sotto, ito ba ang bagong patakaran ng Senado?
For him to be returned.
Because under the present rule, kung sino may jurisdiction, siya yung magde-decide. So
What we did was what we call parliamentary courtesy in accepting the proposal that he be not returned here but still under the care of the Senate. We have also placed a witness to Muntinlupa, if you will recall. We also even sent somebody to the Pasay City Jail. So I don't see any reason why we cannot commit this particular fellow to the PNP Custodial Center.
Giit naman ng dating Blue Ribbon Chairman na si Senador Rodante Marcoleta, di dapat baguhin ang patakaran.
Not the Speaker of the House of Representatives. He could request Speaker.
Nagmosyon siyang ibalik si Hernandez sa Senado.
Not only because this is the condition that you gave them, but more importantly, in order to erase the perception that if he is here in the Senate, he is not safe. I will reject the idea that if he returns in the Senate, manganganib ang buhay niya.
Nagpatuloy ang mainit na palitan ng opinyon.
Ibig bang sabihin po, Mr. President, nawawala ng bisa yung ginawa namin?
Hindi. He's still in legal custody.
Ganun po pala. Dapat po, igagalang po kung ano yung aming iniwan.
Therefore, yes, ang iniwan ninyo, cite in contempt and legal custody of the Senate.
Doon tayo magsisimula. Hindi po. Nasa legal custody na po ng House, ng Senate.
He was still under the legal custody of the Senate.
Mr. President, may I ask for a minute suspension?
Session suspended.
Sa huli, nagmosyon si Estrada na ilipat na si Hernandez sa Pasay City Jail na agad namang sinang-ayunan ni Majority Leader Senator Migz Zubiri. Walang tumutol, kaya nagdesisyon si Sotto na agad na ilipat ng OSAA si Engineer Brice Hernandez sa Pasay City Jail. Ito ang Unang Balita, Jamie Santos para sa GMA Integrated News.
Hindi pinirmahan ni Senate President Tito Sotto ang rekomendasyon ni Senador Rodante Marcoleta na gawing state witness ang mag-asawang Discaya sa investigasyon sa flood control projects. Base naman sa pagsusuri ng Bureau of Customs, 8 sa mga sasakyan ng pamilya Discaya ay maituturing na smuggled dahil kulang sa dokumento. May unang balita si Chino Gaston.
Rolls-Royce, Bentley Bentayga, Toyota Tundra, Toyota Sequoia, dalawang Mercedes-Benz, Land Cruiser at Lincoln Navigator. Ang walong sasakyang ito na pag-aari ng pamilya Discaya pwede na raw ituring na smuggled dahil sa kakulangan ng papeles ayon sa Bureau of Customs. Pitong iba pang sasakyan ang may import entry documents pero walang certificate of payment. Kung hindi maipapakita ng mga Discaya ang kaukulang dokumento ng 15 sasakyan hanggang katapusan ng buwan, pwedeng kunin o i-forfeit ng gobyerno ang mga sasakyan sa pamamagitan ng warrant of seizure and detention.
Yung burden of proof, kanila pa yon. Kailangan patunayan nila sa amin na tama ang kanilang pinagbayaran.
Kung meron po silang Dokumento na kailangan pa makita, magko-comply ho kami. Tatalima po tayo parate para wala hong gusot.
Nauna nang sinabi ng mga Discaya na handa silang bayaran ng kulang na buwis para sa mga sasakyan kung may pagkukulang man. Pero ayon sa BOC, pwede lang yan kung hindi hihigit sa 30% ang diferensya ng buwis sa halagang itinakda ng batas. Posible rin daw na may pananagutan ang ilan nilang empleyado. Hinihingan na raw sila ng paliwanag.
Sa ngayon, meron na kaming yung tinatawag na persons of interest na 10. Pagpapaliwanagin natin kung bakit nakalusot or dumaan sa kanila yung mga sasakyan nang hindi nagkaroon ng tamang dokumento at hindi nagbayad ng tama. Doon sa mga ganun yung sitwasyon. No? We will have to make even our own people accountable.
Noong Lunes, sinabi ng mga Discaya na humingi sila ng proteksyon kay Pangulong Bongbong Marcos at Senate Blue Ribbon Committee matapos nilang ilantad ang pangalan ng mga politiko na humihingi umano ng kickback sa mga proyekto.
Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness.
Ayon kay Senate President Tito Sotto, sumulat kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla si dating Senate Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta para irekomendang gawing state witness ang mag-asawang Discaya. Pero hindi pinirmahan ni Sotto ang rekomendasyon.
Ang unang sinabi kagad sa akin ni Ping, tell all ba yan? Kung tell all yan, pwede.
Kasi dapat nga, oo, di ba, buo.
O, pag-usapan natin. Pero ano sinabi? Eh, puro congressman ang binanggit eh. Saka meron pang mga nagke-question doon sa mga binanggit na mga pangalan na tao. So, paano mong kaya nga eh, papayag ka kagad? Hindi ko pinirmahan. Sabi ko, hintayin ko na muna yung susunod mong hearing. Paiba-iba siya na sinabi eh.
Tutol din ang ilang kongresista.
Absolutely no chance. They are as guilty as the DPWH engineers who are involved in ghost and substandard projects. They will be as guilty as the politicians that are involved in ghost and substandard projects.
Napakalabo niyan. Isang requirement nga yan, should not be the most guilty. How can he claim that hindi siya most guilty when he is the central figure here, a major player? Tapos, malabo pa yung kanyang mga sinasabi.
Nirerespeto po natin ang paliwanag o opinyon ng ating mga kagalang-galang na mga kongresista. Kung hindi sila entitled, so be it. Yun po ang opinion po ng ating mga kagalang-galang na kongresista. Pero bandang huli po, korte po ang magde-decide dyan.
Sa ilalim ng Republic Act 6981 o ang Witness Protection Security and Benefit Act, may requirements para maituring na state witness ang isang taong kasama sa krimen. Dapat grave felony ang krimen. Dapat kailangan-kailangan ang kanyang testimonya sa kaso. Walang ibang direktang ebidensya para sa maayos na pagdinig sa kaso. Ang kanyang testimonya ay maaring mapatunayan. Hindi siya ang pinaka-guilty at hindi siya nahatulan sa anumang krimen sangkot ang labis na kabuktutan.
Ayon sa DOJ, isa nga sa pinag-uusapan ang posibilidad na maging state witness ang mga Discaya.
Kaso nga lang po, ang lumalabas po sa mga statements nila ay mukhang kakuntsaba na nila from the very start. Yung mga contractor, pati yung mga ibang politicians. And in a co-conspiracy or in a conspiracy, the guilt of one is the guilt of all. Meaning to say po, kung yung kasama nila sa conspiracy ay most guilty, sila din po ay pwedeng ituring na most guilty. So, that is still yet to be seen.
Isa pang kondisyon ang nauna nang inilatag ni Justice Secretary Remulla.
Kailangan muna nila isauli yung pera para masimulan po natin yung usapang state witness.
Pero it doesn't necessarily mean na kapag binalik nila yung pera, automatically they will be considered as
No, not at all. It is a precondition to even consider them.
Ito ang Unang Balita, Chino Gaston para sa GMA Integrated News.
Labas na raw sa kapangyarihan ng Malacanang ang apela ni Kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na payagan siyang makauwi sa Pilipinas sakali aprubahan ng International Criminal Court ang hiling niyang interim release.
Who is Kaufman? I am not too sure how to respond to that because that's outside of our purview. Eh? Whatever opinions supposed lawyers have about their respective clients, we leave it to them. No, we should not be made to react because we do not care about their comments.
Imbis na sa September 23, pinagpaliban ng ICC ang confirmation of charges hearing para sa kasong crimes against humanity ng dating Pangulo. Bunsod ito ng hiling ng depensa dahil hindi raw fit ang dating Pangulo na humarap sa paglilitis. Hirap daw ang depensa sa lumalalang medical situation ni Duterte na nakaapekto raw sa abilidad niyang maunawaan ang mga ebidensya at magbigay ng instruction sa mga abogado.
Suspendido ng 90 araw ang driver's license ng limang dating tauhan ng Bulacan 1st District Engineering Office ng Department of Public Works and Highways. Sila ay sina dismissed Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara, Assistant District Engineer Brice Hernandez, JP Mendoza, Edric San Diego at RJ Dumasig na tinaguriang Bulacan Group of Contractors o BGC Boys. Ayon sa Land Transportation Office, dahil ito sa peke umanong impormasyon sa kanilang lisensya na kanila raw ginagamit para makapasok sa kasino. Posible raw bawiin ng tuluyan ang kanilang lisensya o kaya'y hindi na rin payagan na muling mag-apply para sa panibagong lisensya. Ipinatatawag ng LTO ang BGC Boys sa pagdinig bukas, September 12. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, inamin ni Alcantara na gumagamit siya ng pekeng ID para makapagkasino. Ipinagbabawal sa mga government employee ang pagpasok sa mga kasino at pagsusugal. Sinusubukan pa naming kunan ng pahayag ang limang nabanggit.
May binuo pong grupo ang Metro Manila Development Authority na tututok sa obstruction at illegal parking violation sa mga pangunahing kalsada. Suot nila ang body cameras bilang bahagi ng No Contact Apprehension Policy o NCAP. Pabor kaya ang mga motorista riyan? Alamin natin sa unang balita, live ni EJ Gomez. EJ.
Igan, sinimulan na ng MMDA ang paggamit ng body-worn camera sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP sa mga pangunahing kalsada at mabuhay lanes sa Metro Manila. Inalam natin ang masasabi ng mga kapuso nating motorista ukol dyan.
Bilang suporta sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP, inilunsad ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA kahapon ang paggamit ng body-worn cameras. May Swift Traffic Action Group o STAG na binubuo ng 100 tauhan ng MMDA na tututok sa obstruction at illegal parking violations sa mga pangunahing kalsada at mabuhay lanes. Ayon kay MMDA Chairman Don Artes, layo nito na mabawasan ang direktang interaksyon at potensyal na pagtatalo sa pagitan ng mga motorista at traffic enforcer sa panahon ng road clearing operations. Ang mga body-worn camera ay nakalink sa MMDA Communications and Command Center para sa real-time na monitoring at dokumentasyon ng on-ground operations. Ang taxi driver na si Romy ilang beses na raw natikitan dahil sa mga nilabag na polisiya ng NCAP, pero pahirapan daw ang pagkontest sa ilang violations. Makatutulong daw ang body-worn camera para agad matukoy kung ano ang paglabag na nagawa at kung sino ang nagsasabi ng totoo sa pagitan ng motorista at enforcer.
Yung body cam, okay din yun sa akin. Kahit ako naman driver, hindi ako agree. Pag oras na nahulihin ako na wala naman akong kasalanan. Kumbaga, ano na lang, hearsay na lang yung iparatang sa akin. Maganda din po yun, ma'am, para yung ebidensya, makikita doon, hindi ka na pwede magsinungaling, hindi mo pwede deny, gawa ng may body cam na eh.
Tanong naman ni Stanley, okay daw bang magpaliwanag agad sa mga MMDA enforcer sa panahong makuna ng bodycam nila ang posibleng violation ng mga motorista sa aniyay special circumstances? Sana raw ma-review ng mabuti ang makukuhang video mula sa mga bodycam para tama at makatarungan ang ipapataw na penalty sa mga motorista.
Maganda naman siya, pero para sa akin, may mga senaryo na katulad nun, halimbawa, bumabaybay ka sa along EDSA tapos biglang umulan or gustong bumaba ng passenger doon sa gilid, tapos biglang nakita ka nung Traffic enforcer na may body cam, mahuli ka. Pero usually kung reasonable naman na pwedeng makiusap sa kanila kung papayag sila, okay naman. Mahirap din kasi kung hindi nila tatanggapin yung mga i-explain mo na paliwanag.
Igan, ayon sa MMDA, notice of violation pa lang ang unang matatanggap ng mga motorista. I-upload daw ang kaso sa system ng MMDA at dadaan sa manual review. Kapag na-validate ang violation ay makakakuha naman daw ng text message o email ang violator sa loob ng isang araw mula sa time of apprehension. Pwede rin daw makita ang ticket sa May Huli Ka website ng MMDA. At yan ang unang balita mula rito sa EDSA Mandaluyong. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.